Hey, hey! What's up, what's up mga ka-okay? Masaganang buhay po sa ating lahat. Coach Manny po muli. And for today's video, ay teka lang, hoy! Hoy, ay, ay, ay! Come here, come here, bilis, bilis, bilis! Meron akong mga kasama dito. Ito po yung mga softball player ko na talagang tinuturuan din natin na magtanim para softballistang plantita. Okay, tanggalin ang mga mask para makita ang inyong mga kagandahan. Ito po. Oh, kaway naman. Uy, Ninya. Ito po si Ninya. Ah, matangkad po yan. Okay. Oh, hey, hey. Oy, alika. Ito po si Kera. O, tanggalin naman naman yung mask para makita ka sa, na, sa ano ba, mag, ma, na, yung kagandahan mo dahil. Okay. So, ngayon po ay uh, kasama ko itong mga to. Nagdidilig-dilig dito kami sa garden. At uh, yan. Ah, uh, teka muna, may tanong ako. Kayo, alika nga kayo. Lumapit naman kayo. Please support our video. Ah, uh, sana naman, maikli lang po ito. Sana mo panoorin nyo ang aming video. At uh, suportahan kami sa aming uh, YouTube channel. Dahil ito po, ito pong aming makikitain dito ay gagastusin po namin sa aming mga laro na darating na laro. Kaya sana po support. May meron po tayong mga patalastas, sana po panoorin nyo. Okay, kayo ba'y kumakain ng gulay?
Opo.
Tanggalin ang mask. Dali, uh, ligtas tayo rito, ligtas tayo. Ah. Oh, ano, ano, ano? Ah, ano, kumakain ba kayong gulay? Ano mga gulay kinakain nyo? Oh, bakit? Na nasisilaw ka? <laughs> Tanggalin mo yan. Ano, ang, ang tagal naman.
Kangkong. Kalabasa.
Ano pa?
Talong.
Oh, ano pa?
Sitaw.
Sitaw.
Tas broccoli.
Okay. So, kailangan kumakain kayo ng ano, ng gulay kasi yan ay napakalaking bagay para uh, lalo kayong gumaling na soup, sa softball. Ha, lalong uh, gumanda ang function ng inyong mga katawan at uh, talaga makagalaw kayo ng mas maayos kasi kumakain kayo ng gulay. At saka 'di ba sabi, pampahaba ng buhay ang gulay. So ngayon ay eto, papakita ko sa inyong dalawa yung ating um, yung masaganang ani at ipapakita natin sa uh, eh, shoutout po sa lahat ng ating mga manonood at sa mga plantito at plantita, papakita ko sa inyo na kahit tayo nasa syudad ay talagang pwede tayong umani ng sagana. Ngayon, ah, eto, papakita ko sa inyo. Kayo bang dalawa kumakain ng pechay?
Opo.
Ah, sige, eto, tingnan natin itong ating mga tanim na pechay. Eh, eh na po ang aking uh, taniman ng pechay. Oy, kaway naman kayo dyan ng mga model ko ng pechay. Sila po ang aking mga model <laughs> ng pechay. Tingnan nyo naman, oh. Napakatataba. Wala pa po itong isang buwan. So, ayan, nakita nyo, yan po ang mga katunayan. Kahit na, sa, kahit na nasa syudad ka, ah, ito yung tinatawag na urban gardening. Pwede tayo makapagpatubo, makapagpasagana ng ani. Ito pa, may papakita pa ako sa inyo.
Ayan, ito na naman po. Papakita ko naman sa inyo yung mga tanim kong pechay, saganang-saganang pechay dito sa mga lumang gulong. Nakita nyo naman, di ba? O, ah, lumang lumang gulong yan lang yung pinagtaniman ko, pero tumubo ng sagana, ah, basta't maayos yung lupa. So, ayan po. Ayan po ang ating ah, napakasaganang pagtubo ng ating mga tanim na pechay. Ano? <laughs> Okay. So, nakita, nakita niyo yung aming yung aking tanim na pechay, no? O, sa susunod po ay uh, kakatulungin ko itong dalawa para naman ma, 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 matutunan nila kung paano magtanim. So, ngayon ay napakasagana nitong pechay na to at uh, shout out! Sino po ang gusto? <laughs> Ayan. Okay, pag ito, pwede tayong mamigay muna sa ngayon. Eh, baka ipamigay natin to kasi masyado marami, hindi namin ito kayang ubusin. Ah, uh, paano magtanim ng pechay? Sa susunod, uh, isi-share ko sa inyo yan. Ah, kailangan maganda yung lupa. Yun, ito po. So, don't forget to
Like and share.
yan. Salamat po sa inyong uh, panonood. Ah, lagi kayong mas uh, sana always happy tayo. Ah, kaya magtanim na kayo para wala tayong stress. Okay, maraming maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!